Pero yung asawa ko iniwan ko kasi sakit sa ulo.
Hi ma'am, maayo, magandang umaga.
Good morning.
Taga saan ka?
Ah, taga San Jose. Ah, known siya as Lalaan.
Saan? Yan, Lalaan.
Mm.
Ah, ah, anong pinagkakabisihan mo ngayon, ma'am?
Actually, <laughs> ah, I have two kids. Nagbabantay ako at the same time. Nagtatrabaho din, work from home.
Ah, okay. So, okay naman po yung ano mga estado sa buhay mo ngayon. So, anong pinakamahirap na pinagdadaanan mo sa buhay, ma'am?
Okay naman. Um, for me, independent kasi ako pagka, na pagkatao. So, wa- para sa akin, lahat talaga mahirap, lalo na pag ako lang mag-isa. I have, uh, I'm, I'm, I'm married, may asawa ko, pero yung asawa ko iniwan ko kasi sakit sa ulo.
Ah, so,
<laughs> Oo. Pero ngayon, ah, nagka-okay kami nung tinulungan ko siya nung na ano siya, na-detain.
mm,
Pero hindi talaga kami totally okay. Yung nagsusuporta sa mga anak ko, ako lang. So talagang mahirap siya, pero kinakaya ko.
ah, so ibig sabihin, lumalabas na parang single mom ka sa ngayon.
Oo.
Oh, so, dalawang anak, ikaw yung bumubuhay sa kanila.
Oo.
Oh, so, medyo mahirap-mahirap talaga pinagdadaanan mo. So, ikaw, halimbawa, ano bang maipapayo mo sa mga katulad mo na ganito ang pinagdaanan na yung parang solo lang sa buhay, binubuhay yung mga anak, ganun.
Um, yung buhay natin is mahirap talaga. Wala namang pagsubok na binibigay si God na hindi natin nalalampasan. Ah, kapit ka lang sa Kanya dahil lahat ng problema may solusyon. Yun lang.
Yeah. So, si ano man sa pangalan mo, ma'am?
Ah, by the way, ah, I'm Maricar Abo.
Yan, si Maricar Abo.
Ah,
Yan, baka may gusto kayo shoutout diha.
ah, sa lahat ng family ko na nasa Lalaan ngayon.
Yan, shoutout sa Lalaan.
<laughs> Hello lang. Tapos yung family ko na nasa Parañaque. Hello po.
Yan. Shoutout sa mga taga Parañaque. So, so sa ngayon, ma'am, masaya ka naman.
Ah, masaya naman ako dahil nasa akin yung dalawang anak ko as long as nasa akin sila, okay lang na.
So, may chance pa na magkakabalikan kayong dalawa na asawa mo.
And hindi na kasi <laughs> sakit sa ulo.
Pero hindi ka na magdadagdag ng sakit sa ulo.
Actually, nagkaroon ako ng live-in partner pero hindi kami Okay ngayon dahil sa family ko, may mga personal problems na hindi siya pwede kasi kasal kasi ako sa una ko.
Ah, oo, kasi may mm, so parang pag ikaw, parang lumalabas na ikaw may mali kasi may kasama ka, oo.
Oo, parang gano'n na. So, parang nag mas sa mata ng mga tao mali yung ginawa ko, pero para sa akin nagpakatotoo lang ako.
Mm. Oo, kasi kumbaga sa batas eh, ikaw yung mali. Pero eh, hindi mo naman maiwasan eh, alangan naman na siyempre mahirap naman kasi manghusga sa kapwa, di ba?
Mm.
Kasi iba yung pinagdadaanan mo eh.
Mm, pero para sa akin kasi, yung may kasabihan kasi ako, ah, lahat ng tao kung ano yung nakikita nila or kung wala silang makita, may sasabihin talaga sila. So, bakit mo sila iintindihin?
Kung
So, gawin mo na lang yung kung anong gusto mo kasi kung may gagawin may gagawin ka man o wala, yung mat yung mga tao may masasabi talaga.
madaling salita, tama man or mali ang ginagawa mo, may masasabi at masasabi pa rin ang mga tao talaga.
Oo. Oh.
Na mas maganda kung ano yung kinakasaya mo, yun ang gagawin mo, di ba?
Siyempre.
Para hindi ka, hindi naman nila kasiyahan yun, kasiyahan mo naman eh.
O
Basta wala kang tinatapakan ng ibang tao, go ka lang ng go.
Go lang ng go.
Yun, si Ma'am Maricar. So, salamat Ma'am Maricar ah.
Thank you po.
Uh, sa akin siya sa R B.
<chuckles>